Yan guys, magandang araw po sa inyo lahat at welcome po sa ating YouTube channel. Uh, ngayon guys ay magsishare ako sa inyo ng mga tips para sa inyong pag-exam sa E P S topik exam. At ito po ay sa listening guys, sa listening naman yung isi-share ko po sa inyo ngayon. At syempre, uh, ang isi-share natin yung talagang uh, lalabas po sa exam para makatulong po sa inyo na maipasa ang E P S topik exam. Uh, ito guys, ay ito po yung uh, naging exam namin dati. Uh, one to fifty items po ito. Uh, twenty-five ang sa reading at saka twenty-five sa listening. Okay? At hindi po totoo yung sinasabi nila na uh, madali lang daw po ang exam dati kaysa ngayon. Ito po yung katibayan guys, napakaraming fill, fill in the blanks sa exam namin. Yan, back to back po yan. Tapos may mga ganito na napakahirap maintindihan. At ganitong graph at maraming uh, mahabang paragraph. Kaya mahirap po yung exam namin dati guys. Okay? At uh, ang naging madali lang guys ay itong sa, sa listening. Kasi magkaiba po yung listening at saka sa reading guys. Uh, maraming madadaling uh, tanong sa listening kaysa reading. Kasi ang listening guys, walang mahabang paragraph na nakakaubos ng oras, walang fill in the blanks na napakahirap sagutan, walang mga graph na uh, napakahirap intindihin. Ang tanging nandito sa listening guys ay makikinig ka lang sa audio, tapos ang mismong isasagot mo ay nabanggit na rin sa audio. Kaya napakadali guys ang listening. Okay? Kaya magsishare po ako sa inyo ngayon ng uh, tips, uh, strategy paano madaling makuha ang tamang sagot sa listening. Okay? At ito po yung naging exam namin sa listening guys. Okay? twenty-six to twenty-nine, may apat na items na napakadali ang tanong guys. Okay? Uh, magsasalita lang ang audio tapos uh, hahanapin mo lang yung uh, binanggit ng audio. Tulad nito, ito Boogie Monji. Pag may nakita kayong ito guys, Boogie Monji, ang ibig pong sabihin yan ay sample question o sample problem. Kaya wag po muna kayong sumagot guys. Okay? Baka malito po kayo, uh, mali-mali na lahat ang uh, inyong mga sagot. Uh, tulad nitong sample guys, uh, ang binanggit ng audio dito ay sun. Kaya ang isasagot po natin dito ay sun. At Apat na items, kaya napakaraming uh, score na makukuha mo dito guys. Okay? Yan, uh, magsasalita lang yung audio tapos hahanapin mo lang dyan kung saan ang binanggit ng audio. Okay? Ganun lang po kadali sa listening guys. At ito ay uh, hindi po ito, uh, hindi po ito nawawala sa mga exam guys. Lalabas po talaga ang ganitong klaseng uh, bonus kasi parang bonus po ito guys eh. Tapos sa pangalawa naman, ganun din, napakadali din guys. Oh, thirty to thirty-four, may limang items po ito. At ganun pa rin, uh, titingnan mo lang yung picture. Tapos ang pinakatanong dito ay nandito, uh, Igoson Moshimnika. Ano daw po ito? What is this? Uh, Igoson is uh, uh, this, at uh, saka itong Moshimnika is what? What is this? Ganun po guys. Tapos uh, uh, madali lang pong hulaan kung ano ito guys kasi may mga clue din silang uh, binibigay. Magtingin-tingin lang po kayo guys, tulad nito na may nakalagay sa taas na maliit na unhing. Unhing. Ang ibig pong sabihin ng unhing guys ay bank. Bangko po. Kaya ito po ay uh, passbook po ito guys. Eh, napakadaling hulaan ng sagot guys. At dito naman sa baba ay ang tanong niya ay Yuginon Odimnika. Uh, ano pong lugar na ito? Uh, what is this place? O saang lugar po ito? At napakadali guys kasi uh, may mga upuan, may mga batang naglalaro at uh, ito po ay sa park o sa Kung Kongwon. Okay? Napakadali lang guys. Uh, gaya nito, oh, Anjunwaga Ulmana Isumnika. Ilang piraso daw po <laughs> yung uh, safety shoes, Anjunwa. Kaya napakadali lang po guys. Dito naman tayo sa kabila guys. At karamihan po talaga ay mga uh, pictures lang guys. Kaya madaling sagutan ang listening. Uh, dito po tayo sa iba. Ito, ito. Ito yung uh, madalas na uh, lumalabas po sa listening guys. Itong uh, may Nam at saka Yo. Uh, si Namja at saka si, si Yuja po ito guys, nag-uusap. Okay? At uh, ito po yung Bogimon niya, ang sample. Basahin na natin. Uh, Odi kayo. Tapos sumagot si Yuja, Kwail, Saro, si Jang kayo. Pupunta daw siya sa uh, public market para bibili ng prutas. Okay? At Dito sa baba, dito na po yung tanong niya. Uh, 여자는 uh, 어디 갑니까? Saan daw po pupunta si Yoja? Tapos nabanggit sa audio na pupunta siya sa Shijang. Kaya ang isasagot po natin ito ay Shijang. Napakadali. Simpleng simple guys. Ang pinaka-strategy lang po dito guys ay uh, makinig po tayo mabuti. Tapos itong one, two, three, four na choices ay uh, mag-focus po tayo dito kung nabanggit ba ito sa audio. Kapag hindi nabanggit ay unti uh, isa-isa natin i-remove o tanggalin. Tapos ang, ang natitira ay yun po yung isasagot po natin. Ganun lang po kadali guys. Okay? Dito naman sa number forty-three. 여자는 왜 남자에게 전화를 했습니까? Bakit daw si uh, si Yoja ay tumawag uh, kay Namja? Ano daw po yung dahilan? Kaya mag-focus agad po tayo sa itong apat na choices guys. Kung maaari ay iganon po natin ang kamay natin sa screen. At saka uh, pakinggan po natin mabuti yung audio guys kung alin dito ang uh, binanggit sa, sa audio. Tapos yung mga wala nabanggit, isa-isa po natin tanggalin. At itira po natin yung uh, nabanggit tulad ito. Uh, 친구가 다셨어. Ito naman, 친구가 uh, 찾아왔어. Okay? Kung alin dito yung sinabi ng uh, audio, yun po yung pipiliin natin, tasyoso o chajawaso. Okay? Napakadali lang guys. Itong tips na ito guys ay sigurado po ito. Uh, makukuha niyo po yung tamang sagot. Okay? Magbibigay lang po ako ng sample guys na may audio. Dito po sa ginamit kong book sa listening. Lalagyan po natin ng audio para uh, mas maintindihan niyo po yung ibig ko pong sabihin. Okay?
오백삼십삼 번 문제입니다. 언제 한국에 가요?
Yan guys, at ang tanong ni Yoja dito ay uh, onje hangoge kayo. Ang onje guys ay kailan o when. Uh, gaya po ng tinuro ko po sa inyo na uh, yung Yoka Wonjik technique, uh, kapag ang tanong ay onje ay ang hinahanap ay oras, panahon, kung kailan, buwan, araw at taon. Yan po yung isasagot po natin guys. Tapos yung verb na ginamit ay kayo. Onje, hangoge, kayo. Yan po yung binanggit, hangoge, kayo. Okay? Kaya ang isasagot po natin dito guys ay itong uh, number four. Ang number four lang kasi guys, ang uh, may panahon na nakalagay. Uh, taom dare kalko yeyo. Ang ibig po sabihin ng taom dare ay ang taom ay next, at ang itong dare guys ay uh, uh, month, next month. Tapos itong kalko yeyo guys, uh, ito po yung uh, future tense sa uh, kayo. Uh, kung alam nyo na kung paano mag-conjugate ng mga verb, uh, ito po yung future tense nyo guys. Okay? Uh, wag po kayong malito nito guys kasi ang tanong kasi ay hanggoge kayo, onji hanggoge kayo. Tapos dito sa pang number three na choices guys ay may na may hanggoge kayo siya. Pero wag, hindi po ito yung sagot guys, kasi pag panahon kasi yung hinahanap guys ay uh, may future, uh, past at saka present. Ang, ang tinanong sa audio ay uh, kung kailan, at ang, ang hinahanap po dito ay future. Kaya ang isasagot po natin ay uh, naka-conjugate sa verb na kayo. At uh, ito po yung kalkoyeyo. Okay? Uh, tuloy lang po natin guys, pakinggan po natin yung uh, mga choices niya para mas malinaw po sa inyo.
일 번. 두 달 전에 왔어요. 이 번. 오후에 시장에 가요. 삼 번. 한국에 일하러 가요. 사 번. 다음 달에 갈 거예요.
오백삼십사 번 문제입니다.
어디에서 만날까요?
Yan po, ang tanong po sa five hundred thirty-four ay odiso manal kayo. Uh, saan daw po sila magkikita? Uh, odi ay where po at ang manal kayo is uh, magkikita. Hindi pa po ito sila nakita guys, magkikita pa lang po ito. Kaya ang hinahanap po dito ay lugar, uh, odiso. At tandaan nyo guys, uh, pag lugar yung uh, uh, binanggit ay may iso po o i o iso. Yan po ang uh, tandaan niyo po. At ang sagot po natin dito ay uh, itong number two, uh, Kukjang Apiso Manayo. At uh, may iso siya guys, apiso. Sa harap ng Kukjang daw sila uh, magkikita. Kaya napakadali guys. Uh, yung question niya ay may iso o di iso. Ang isasagot po natin ay may iso din, itong apiso. At ang verb na ginamit ay manal kayo. At ang verb din na isasagot po natin itong uh, manayo. Okay? Uh, sana po ay nakuha niyo po guys ang uh, ibig kong sabihin. Okay? Itong apiso guys ay sa harap po ito. Sa harap ng Kukjang. Uh, tuloy lang po natin yung audio guys.
오백삼십오 번 문제입니다. 결혼한 지 얼마나 됐어요?
Yan po guys, ang tanong ni Yoja ay uh, Kyoron Hanji Olmana Twesoyo. Uh, gaano na daw po siya katagal na kasal? Uh, siyempre, ang isasagot po natin dito guys ay kaparehong uh, dulo, itong Twesoyo. Uh, Twesoyo. Okay? At ang sagot dito ay itong number one guys, uh, Ilnyon Twesoyo. Kasi ang tanong, Olmana Twesoyo. Uh, gaano katagal ang uh, hinahanap. Uh, wala namang iba dito guys. Itong number one, uh, Ilnyon Twesoyo. At uh, itong iba ay malayong malayo. Ito. Uh, basta tandaan nyo lang guys na kung ano yung tanong, uh, yun po ang isasagot natin. Kung ang tanong ay Twesoyo, siyempre ang isasagot po natin ay Twesoyo din po. Okay? Hindi po tayo pwedeng sasagot ng uh, iba. Gaya nitong number three na uh, uh, choices dito, Umanon Iyo. Um, napakalayo guys. Umanon is uh, pera po ito. Kaya uh, hindi po ito ang sagot. At dito naman sa number two, uh, Kuyangi Esoyo. Hindi rin Esoyo. Malayo sa Twesoyo. Okay? At saka itong number four, Hanbon uh, Kyoron Heseyo. Uh, isang beses pa lang daw po siya uh, nakasal. Kaya hindi po kasi ang tanong is olmana Twesoyo. Uh, gaano na po katagal uh, siya na uh, kasal. Okay? Sana po ay nag-gets niyo po guys. At uh, dyan lang po guys. Uh, sana po ay nakatulong po sa inyo itong na-share ko po. Okay? Salamat po sa inyo ng napakarami. At kung nagustuhan niyo po itong video na ito guys ay paki-hit ng like, uh, subscribe at uh, paki-share na lang po at uh, para makatulong po tayo sa iba. Good luck po sa inyo lahat guys.